Naniniwala ka ba na ang pag-ibig, kahit gaano katagal mong iwasan, kusa pa ring dumarating sa tamang panahon? Paano kung ang taong matagal mong kinaiinisan, siya rin pala ang taong muling magpapatibok ng puso mo? Ang pag-ibig, hindi mo to kailanman mabibigyang kahulugan ng buo. Isa itong damdaming dumarating ng hindi mo hinihingi, sa panahong hindi mo inaasahan, at kadalasan sa taong hindi mo kailanman inakala. Minsan pilit mo itong iniiwasan, sinasabi sa sariling hindi pa ito ang panahon, o baka hindi siya ang tamang tao. Pero kahit anong iwas mo, may mga pusong sadyang dinadala ng tadhana sa direksyong hindi mo pinili. At sa bawat tibok ng puso, kasabay ang takot dahil baka masaktan ka ulit, o baka maulit ang pagkakamali ng nakaraan. Ngunit may parte rin sa iyo ang umaasang baka sa pagkakataong ito, ito na ang totoo. Baka ang dating ingay ay mauwi na rin sa katahimikan. Baka ang dating tanong ay may kasagutan na. At baka, sa wakas, matutunan mong magmahal muli. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil buo ka na para sa bago mong simula. Minsan kasi hindi mo alam kung kailan nagsimula. Basta isang araw, napansin mo na lang ang bawat sulyap, bawat ngiti, at bawat katahimikan ay may kahulugan na. Gaya na lamang ng mga bida sa istoryang ito. Habang patuloy sa pagtakas sina Selene at Darian, unti-unting namumulat si Selene na hindi lang panganib ang hinaharap nila, kundi pati ang damdaming pilit niyang isinasantabi para sa lalaking matagal niyang kinapupuotan. Puso nga ba ang mas delikado kapag kalaban mo ay damdamin mo na mismo? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Sana hindi lang puro pangako at masaya ang trip na to, gaya ng sabi sa brochure. Puna ni Selene Ramos habang nakatingin sa pinsang si Pamela. Papunta sila sa isang adventure tour na inorganize ng WanderQuest Trails, isang tour company na kilala sa nature trips sa kabundukan ng Davao. Kasama ang ilang turista, nakasakay sila sa malamig na tourist bus. At kahit medyo mapanghamon ang biyahe, dama ang excitement sa hangin. Mm, sigurado ako mag-enjoy tayo, gaya nung umakyat tayo sa Mount Apo. Masiglang sagot naman ni Pam. At para sa'yo na lagi naghahanap ng thrill, aba, swak na swak to. Napangiti si Selene. Matagal na rin siyang hindi nakaranas ng totoong adventure. Laging abala, laging may iniiwasan. Pero ngayong nasa biyahe na siya, tila handa na siyang muling sumugal. Kahit pa hindi lang kalikasan ang pwedeng maging panganib, kundi pati ang isang misteryosong estrangherong makikilala niya sa paglalakbay, si Darian Velasco.
Isang linggo na ang bakasyon ni Selene sa Davao. Nawili na siya sa Maynila at trabaho roon, kaya't nang ayain siya ni Pamela sa nature trip na to, agad siyang sumang-ayon. "Halos maburyo na nga ako sa bahay ni Tita Lisa eh," natatawang sabi niya. "Pakiramdam ko, istorbo lang ako sa restaurant." Masanay kasi ang kakambal niyang si Rica sa pamamalakad ng negosyo ng kanilang yumaong magulang. Pero ngayon abala ito sa honeymoon kasama si Dave, ang dating boss ni Selene at lalaking akala niya noon ay mahal niya. Napangiti siya, may halong panguuyam. Ibang klase talagang tadhana. Sa loob ng dalawang taon bilang sekretarya ni Dave, pinangarap niyang mahalin siya nito. Pero si Rica ang pinili at doon niya napagtanto, hindi pala yung tunay na pag-ibig. Admiration lang pala, hindi puso ang nasaktan, pride lang. Bulong niya sa sarili habang nakatanaw sa bintana ng bus. Ngayon handa na siyang magpatuloy at marahil sa trip na to, masusumpungan niya ang adventure na hindi niya inaasahan, pati na rin ang isang bagong simula. At tinanggap niya ng buong puso na hindi talaga para sa kanya si Dave. Sa halip natutuwa siyang nagsilbi siyang instrumento upang makilala nito ang babaeng itinakda ng Diyos na maging kabiyak ng puso nito. Masasabi niyang malaki ang naging papel niya sa kung paano nagtagpo ang landas, nagkaibigan at nauwi sa happy ending ang love story ni Rica at Dave. Nagsimula ang lahat nang minsang malagay sa panganib ang buhay niya. Mula Davao ay biglang lumuwas ng Maynila si Rica upang hanapin at tulungan siya sa malaking problemang kinasusuungan. Hindi kasi sinasadyang nabuko niya sa isang iligal na gawain ng head shipping department, ang kumpanyang pag-aari ni Dave. Dahil sa takot sa posibleng maging banta sa buhay niya, napilitan siyang umalis at magtago. Nag-join forces sa paghahanap sa kanya sina Dave at Rica. At sa panahong yon, nabuo ang magandang pagtitinginan sa pagitan ng dalawa. Ngunit dahil na rin sa inaakalang pagtingin niya kay Dave, nagawang isakripisyo ni Rica ang pag-ibig dito. Lumayo ito at nagbalik sa Davao. Mabuti na lamang at bago mahuli ang lahat, siya na rin ang nakagawa ng paraan para mailagay sa ayos ang lahat. All's well that ends well, wika nga. At totoong maligaya siya para sa dalawa. Pinapanalangin niyang sana ay panghabang buhay na ang pagmamahalan ng mga ito. Hindi sana gusto iwan ni Selene ang trabaho sa Maynila, lalo pa nga at wala ang boss niya. Ngunit si Dave na rin mismo ang nagpilit na magbakasyon siya ngayon. Pagkakataon na rin daw ngayon para makapagpahinga. Natigil ang pagmumuni-muni niya nang bigla siyang tapikin ni Pam sa braso. "Bakit mukhang layo ng iniisip mo dyan?" "Hey, guess what? You remember Matt? Yung naging boyfriend mo nung college? Alam mo bang siya at saka si Darian, yung may-ari ng WanderQuest?
Namimilog ang mga matang pagbabalita nito. Unti-unting napalis ang ngiting gumuhit sa mga labi niya. Of course, naalala niya si Matt. Isa ito sa mga naging nobyo niya noon, na kahit nagkahiwalay na sila, nanatiling kaibigan niya. Ang hindi niya nagustuhan ay ang pagkabanggit ng pinsan sa pangalan ng lalaking pinangingilagan at lihim na kinaiinisan noon. Ang antipatiko at aruganteng nakatatandang kapatid ni Matt na si Darian Velasco. Celine was always been a good-natured, outgoing, confident woman. Kahit kailan hindi naging mahirap sa kanya ang paglapit at makipagkaibigan sa mga lalaki. Masaya siyang kausap at higit sa lahat, kailanman hindi siya na-intimidate sa mga ito, maliban lamang sa lalaking yun. Alam niyang mutual antipathy ang nararamdaman nila sa isa't isa. May palagay kasi siyang hindi siya gusto nito para sa kapatid. Hindi rin naman niya pinilit na makipaglapit dito. Sa halip, sinadya pa niyang lagyan ng malaking distansya ang pagitan nila. Kaya kung mayroon mang magandang kinahihinatnan ang naging break-up nila noon ni Matt, yun ay ang hindi na niya kailangan pang makaharap si Darian. Pitong taon na rin ang nakalipas mula nang huli niyang makita ang magkapatid. nineteen years old lamang siya nang maging kasintahan niya si Matt. Ang alam niya may asawa na ito, ang wala siyang balita sa kapatid nitong si Darian. At wala siyang balak makapagbalita. So what kung nagmamay-ari man ito ng isang tour company? Big deal? Pinigilan niyang mapairap sa naisip. Really? Naalala ko nga pangarap noon pa ni Matt ang magkaroon ng sariling business. Natutuwa naman ako malaman na natupad din yun. Eh, hindi ka ba nanghihinayang na hindi ikaw nakatuluyan niya? Alam mo ba? Ang gwapo-gwapo pa rin niya hanggang ngayon. Pero alam mo, mas type ko ang kuya niyang si, si Darian. My gosh, that man was oozing with appeal. I've always wondered what's going on behind those brooding and eyes. Matingnan lang niya ako, talagang matutunaw na ako. Kinikilig na patuloy nito. Well, you're welcome to him. Napasimangot na naisip niya. But come to think of it, noon pa man alam na niyang maraming babaeng naghahabol at nagnanais na makuha ang atensyon ng lalaking yun. Gayong kung tutuusin, mas gwapong tingnan dito si Matt in a more conventional sense. Yet, he was an arresting presence. A forceful radiated from him, at marahil ang pagiging misteryoso nito ang siyang nakakaahon ng interes at nakakaintriga sa kababaihan. At alam mo bang binata pa rin siya hanggang ngayon? Actually, he's one of the most sought-after bachelors in town. Sino ba naman kasing babae ang hindi magnanais na masilo ang lalaking yun? Eh, he's not only rich, but also dangerously attractive. Napaikot ni Celine ang mga mata. Gusto niyang matawa sa pinsan. Para kasi itong isang fan na ibinibida ang iniidolong aktor. Hindi siya kabilang sa mga tagahanga, or rather, tagahanga ng Darian Velasco na yon. Kaya upang maiba ang usapan, nagbukas siya ng ibang topic.
Naputol lamang ang kwentuhan nila nang makarating sila sa kanilang destination, ang bayan ng Digos sa Davao. Isa sa mga virgin forest ang gagalugarin nila. Naroon at naghihintay na sa kanila ang mga tauhan ng WanderQuest Trails na magiging guides nila. Nang makababa sila ng bus ay excited na iginala ni Selene ang tingin sa paligid. Kung tutuusin, nasa bungad pa lamang sila ng kagubatan. Ngunit kahanga-hangang tanawin na ang nakikita niya. Lalong lumawak ang pagkakangiti niya nang makita ang mga kabayong naroroon. Ang mga to ang magsisilbing sasakyan nila habang naglalakbay. Ang kabayo ang isa sa mga paborito niyang hayop at talagang namimiss na niya ang mag-horseback riding. Kaagad na nakilala niya ang nakangiting lalaking sumalubong sa kanila. Tama si Pam. Bukod sa pagmamature, halos wala pa ring pinagbago ang dating kasintahan niya. Guwapo pa rin at charming si Matt. Hi everyone! Masayang pagbati nito nang makalapit. I'm glad to see you that you all made it here safely. Ako nga pala si Matt. Matt Velasco, one of the organizers of this expedition. I'm sure naman lahat kayo nabasa na ang aming brochure. So you all pretty much know by now what to expect, right? But of course, napakarami natin pwedeng madiscover sa napakagandang lugar na to. Isa lang ang pakiusap natin, just please follow our rules and regulations para wala tayong maging problema. At kung mayroon kayong questions, huwag kayong mahihiyang lumapit sa akin or to my brother, Darian. He's over there. Sabi nito na itinuro ang matangkad na lalaking abala sa pakikipag-usap sa ilang lalaking tauhan ng mga ito. Oh no! Nadidismayang nahugot ni Selene ang paghinga nang mapako ang tingin niya sa lalaking kanina lang iniiwasan niyang maging paksa ng usapan nila ni Pam. Hindi niya akalain makakasama pa pala niya ito ng ilang araw. Kabaliktaran niya ay makikitang natutuwang reaksyon ni Pam sa presence ni Darian. Isn't this great? Biruin mo, kasama pala natin ang magkapatid. Now, I really know for sure na mag-enjoy ako. Ngani-nganing batukan niya ang pinsan at sigawan na matahimik ito. Pero pinigil niyang sarili. Well, I hope na nadala niyo ang mga bagay na sa tingin niyo kakailanganin niyo. But the company provides you everything, especially the first aid medicines. So if you guys are all ready, please pumili na kayo ng magiging kabayo niyo so we can get started. Sabi ni Matt. Nang mapadako ang tingin nito kay Selene, saglit itong natigilan. Ngunit kaagad ding bumadha ang recognition sa mukha nito.
Selene Ramos, yeah, ikaw nga. Nasisiyahang sambit nito na lumapit at inilahad ang isang kamay sa kanya. How are you? Ang tagal din nating di nagkita. Hindi ko alam na nandito ka pala sa Davao. Wow, you haven't changed a bit. You're still as beautiful as before. Napatawang nakipagkamay siya rito. At ikaw, numero uno pa ring bolero. You're good looking too. Mukhang nahiyang ka sa pag-aasawa. Pinsan ko nga pala si Pam. Pagpapakilala niya sa pinsan. I'm glad to see na natupad din ang dream mo na magkaroon ng sariling business. Patuloy niya. Actually, si Kuya Darian talaga ang nagtatag ng company. He's really the boss. Bale, tumutulong lang ako. Pinilit ni Selene na umakto ng casual nang makalapit sa kanila si Darian. Buong tapang na sinalubong niya ang mga titig nito, unwilling to let him know how much he intimidated her. Katulad ni Matt, wala pa rin itong pinagbago. At katulad ng dati, mahirap pa rin basahin ang ekspresyon ng mukha nito. Kuya Darian, do you remember Selene? She and I had... Yeah, of course, I remember her. I'm sure you and your friend have a lot to catch up on. But I'll remind you, Matt, that we're doing business here. So first things first. Seryosong sabi nito. Siguro naman marunong kayong sumakay ng kabayo? Tanong nito nang muling ibaling ang tingin kina Pam at Selene. Halatang pilit lang ang ngiting gumuhit sa mga labi nito. Good. Sabi nito nang tumango sila. It's getting late. We better get going. Lihim na sinundan ito ng masamang tingin ni Selene. Kahit kailan talaga napaka-antipatiko ng lalaking to. Naisip niya. Uh, I'll talk to you again later, ah. Come on. Better get your own horse. Pakibigay na lang niyo kay Edwin ang mga bags niyo. Itinuro nito sa kanila ang lalaking nakatayo sa tabi ng owner-type jeep. Wala yung bubong at mas malaki kaysa pangkaraniwan. Kunin niyo na lang uli ang mga yan when we have our first stop. Dagdag nito. Bukod sa jeep ay tatlo pa ang naroroong sasakyan na naglalaman ng mga supplies nilang tents, pagkain at tubig. Nang lahat sila ay nakasakay na sa kabayo, nagsalita si Darian. For those of you na hindi sanay at ngayon lang nakasakay ng kabayo, don't worry. Our good men will guide and help you all through the way. Isa pa, mangangabayo lang tayo hanggang patag ang daan. Kapag nagsimula na tayong umakyat ng bundok, kailangan natin maglakad. Halos isang linggo rin tayo magkakasama, so I hope that we'll have a friendly and harmonious relationship. Mahaba, ngunit puno ng otoridad ang tinig nito. Kahit hindi tahasang sabihin ay matutukoy pa rin na si Darian ang leader ng kanilang grupo. He stood out among the men present in the expedition, and he rode as if he were born doing it.
Sakay ito ng kabayong mas malaki at mas matikas sa lahat ng naroroon. At hindi rin masisi ni Selene ang mga babaeng kasama kung nakikita man niya ang paghanga ng mga mata ng mga ito habang nakasunod ang tingin sa lalaki. "Are you sure that's tight enough?" Gulat na napalingon si Selene nang marinig ang tinig na yun ni Darian. Nakatingin ito sa renda ng kabayong katatapos lang niyang itali sa puno. Noon kasalukuyan silang nasa isang clearing. Yun ang napili ng binata na safe na lugar para makapagpahinga sila. Ilang oras din silang naglakbay sa masukal na kagubatan at ngayon magtatakip silim na. "Here in the wilderness, you learn how to take care of your own horse," sabi nito nang lumapit sa kanya at hinigpitan ang pagkakatali sa lubid. Isa na doon ang paglilinis at pag-aalis sa mga nakasiksik na bato at putik sa sapatos nila para maging komportable ang susunod na pagtakbo nila. Ipinakita nito kung paano gawin ang sinabi nito. "Don't worry, Mister Velasco. I already know about that. I'm not exactly clueless when it comes to horses, you know." Sarkastikong sabi niya na pinagsalikop ang mga braso sa tapat ng dibdib. "How comforting," pabulong na sabi nito sa malamig na tinig. Pinilit ng husto ni Selene ang sarili na huwag mag-blush nang makitang hinagod ng tingin nito ang naka-expose na mga hita at binti niya. Isang maikling camouflage short kasi ang suot niya. Ipinaloob niya roon ang itim na t-shirt na pinatungan niya ng isang brown vest. "One more thing. I hope you brought with you more sensible clothes, aside from those shorts." Napahugot siya saglit ng hininga. Maya-maya nag-init ang mga pisnging tinaasan niya ito ng kilay. "Hindi ko alam na may dress code pala dito. Bakit? May problema ka ba sa suot ko, Mister Velasco?" "Please, huwag mong masamain ang sinabi ko. Kasi kung tutusin, mas na-appreciate ko ang view." Muli nitong pinasadahan ng tingin ang legs niya. "Isa pa, marami tayong mga dadaanan ng mga rough areas. At sa tingin mo, gusto kong magkaroon ng scar yung mga flawless skin mo?" Nakakaloko ang ngiting sabi nito bago humakbang palayo. Hmm, kakainis ka talaga. Gigil na naisip ni Selene habang sinusundan to ng tingin. Friendly relationships indeed. What a big word coming from such an unfriendly man. Makailang ulit siyang huminga ng malalim upang pakalmahin ang sarili. "Hi, how lucky some woman can get." Naiinggit ang tonong sabi ni Pam nang lumapit sa kanya. "Bilib na talaga ako sa charm mo, pinsan. You always get the best man around. But come to think of it, mas bagay kayong dalawa. Do you believe in destiny?"
What are you talking about? Nagsasalubong ang kilay na tanong niya. Ano ba pinagsasabi mo dyan? Mas bagay kami nino. Sus, kunwari pa to. Si Papa Darian, sino pa? Huwag mo sabihin hindi ka kinikilig sa ginagawa niya. Ang dami namin ditong babae na kanina pa nagpapansin sa kanya. Ikaw lang ang nilapitan na tinulungan niya. Malay mo, kaya siguro hindi kayo nagkatuluyan ni Matt dahil kayo talaga ng kapatid niya para sa isa't isa. Ano? You really think that me and that despicable man? Alam mo, Pam, minsan talaga yung imagination mo ibang klase, no? Pwede ba? Huwag mo nga akong madamay-damay sa kabaliwan mo sa lalaking yun. At yung sinasabi mo kami ng mokong na yon para sa isa't isa. Well, you couldn't be more wrong. Oh no. Nangingilabot na nag-sign of the cross pa siya. Grabe naman to. Bakit ba galit na galit ka sa kanya? Ano bang sinabi niya sa'yo? Wala. At ayoko na siyang pag-usapan, okay? Halika na, kunin na natin ang mga gamit natin para naman makapag-freshen up na tayo. Kanina pa nanlalagkit ang pakiramdam ko. Napangiwing minsan pang hinimas ni Selene ang nananakit na pang-upo niya. Napabuntong hiningang isinandig niya ang katawan sa isang malaking punong kahoy habang pinapanood ang pagkakatuwaan ng mga kasama niyang nakapalibot sa isang malaking siga. Pagkatapos ng hapunan, nagkayayaan ang mga ito kung paano gugugulin ang oras bago matulog. Kanina, pinilit din niya ang sarili na makipag-join sa mga ito. Ngunit hindi na niya matiis ang sakit at discomfort na nararamdaman habang nakaupo. Alam niyang ang matagal na pagkakasakay sa likod ng kabayo ang dahilan ng dinaramdam niya. Matagal na siyang hindi nakakasakay ng kabayo, kaya nanibago ang muscles sa bahagi na yon ng katawan niya. Hi! Having a saddle sore? Here, tiyak na makakatulong to sa'yo. Nakangiting bati ni Matt. Iniabot nito sa kanya ang isang maliit na lata ng liniment. Salamat. Was I that obvious? Natatawang tanong niya. Kahit matagal nang hindi nagkita at considering na nagkaroon pa sila ng espesyal na relasyon noon, hindi nakakaramdam ng pagkailang dito si Selene. Noon pa man mabait at sweet na si Matt, at yun ang characteristics na nagustuhan niya rito. Halos isang taon din ang itinagal ng relasyon nila. Pero katulad ng iba niyang nakarelasyon, sinawaan din siya at nagising na lang isang umaga na wala na siyang pag-ibig dito. Actually, maraming tao get saddle sore the first day they ride a horse. Nakakaunawang sabi nito. Well, it's not my first time pero matagal na kasi akong walang practice. Mukhang nawili ka na ng husto sa Manila. Pero noon pa man, alam ko nang hindi dito sa Davao ang mundo mo. So tell me, what's happening in your life now? Nakilala mo na ba si Mister Right? Interesadong tanong nito.
Mm, unfortunately, hindi pa rin eh. Pero hindi naman ako nagmamadali. Everything will happen in God's time. Ika nga, di ba? After all, I'm only twenty-six. I'm still enjoying my single status. Ikaw, kumusta na ang buhay may asawa? Malalim na buntong hininga ito bago sumagot. Mine's just like any other marriages, I guess. May mga ups and downs. Sa ngayon, medyo shaky ng konti. My wife is expecting our second child, kaya medyo insecure at lagi ako inaaway. Trina is a good woman, kaya lang masyadong selosa. Baka naman binibigyan mo siya ng dahilan para magselos. Bakit? Babaero ba ako? Nung tayong dalawa pa, nakita mo ba ako tumingin sa ibang babae? Aba, who knows? Basta ang alam ko, maraming babaeng gustong pumalit sa pwesto ko. Ah, baby, you're doing wonders to my ego. Matt, kapwa nila ikinalingon ang pagtawag ni Darian sa kapatid. Matigas ang ekspresyon ng mukha nito habang nakatingin sa kanila. Kanina ka pa hinahanap ni Chito, may gusto yatang sabihin sa'yo. Ano raw? Why don't you go to him and find out? Ah, okay. O paano, Celine? I'll say goodnight now. Just in case hindi na tayo magkaroon ng chance na makapag-usap mamaya. Salamat ulit dito, ha. Ang akala niya ay sasabay na ring umalis dito si Darian, ngunit nanatili itong nakatayo ron at nakatitig sa kanya. Excuse me, sabi niya nang hindi na matagalan ang namayaning tensyon sa pagitan nila. You're wasting your time, you know. And what's that supposed to mean? Kayo ni Matt, may past, pero may asawa na siya. Kung nagkakaroon man sila ng problema, hindi pa rin niya iiwan si Trina. Mahal niya ang asawa niya at buntis ito ngayon. So, the last thing he needs is some tourist using him for a vacation fling. Shucks na napatitig dito si Celine. Ano? How dare you? Iniisip mo bang inaakit ko ang kapatid mo? Napakadumi ng isip mo. Only when it's warranted. You don't know anything about me. Kaya wala kang karapatang insultuhin ako. You know, I never liked you. But I never thought I could hate you this much. Nanginginig ang boses na hayag niya bago mabilis na lumayo sa lalaki. Great, Darian. Just great. Napabuntong hiningang bulong ni Darian sa sarili habang sinusundan ng tingin ang papalayong babae. Tama si Celine, wala siyang karapatang insultuhin ito. What was it about this woman that always made him lose his cool? Bakit ba hanggang ngayon hindi niya magawang baliwalain ang presence nito? Gayong hindi niya tipo ang babaeng katulad nito.
Nang maghiwalay ito at si Matt nun, siya ang unang natuwa. Alam niya kasing hindi si Selene ang tamang babae para sa kapatid. She was nothing but a temptress. Unang pagkakakilala pa lamang nila, ayun na ang naging impression niya. He preferred a different sort of woman. One who had more than a great pair of legs and a smile. Matagal na niya itong dapat nakalimutan, subalit hindi minsan man ito nawala sa isip niya. Ngayon, pagkatapos ng mahabang panahon, muling nag-cross sa mga landas nila, and he hated the conflicting emotions she was still able to arouse in him. Yes, may kakaiba rito. Mga katangiang hindi niya nakikita sa ibang babae. She's gotten into him the way no other woman could. It was there in the directness of those snapping black eyes. Well, at least now, he was honest enough to admit that maybe he was also sort of attracted to her. Subalit hindi ibig sabihin na dahil lang sa may nararamdaman siyang atraksyon dito, gugustuhin na niyang mapaugnay dito. Hindi pa rin nagbabago ang impression niya sa ex-girlfriend ng kapatid. Hindi ito ang tamang babae para sa kanya. At isa pa, katulad ng sinabi nito, hindi ito basta galit lang sa kanya. Kinasusuklaman siya nito ng buong buo.